Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pag-usapan ngayon ay tungkol sa pinakabagong senatorial survey na ginawa at inilabas ng Social Weather Stations o S W S. Pero bago lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang ating mga bagong video. Balik sa ating topic. Inilabas ng S W S ang pinakabagong senatorial survey na ginawa nito noong January seventeen hanggang twenty, twenty twenty-five sa pamamagitan ng harap-harapan o face-to-face interview sa one thousand eight hundred registered voters. Meron itong two point three one plus minus margin of error. Tinanong ang mga rehistradong botante sa buong bansa kung sino ang malamang na kanilang iboboto bilang senador kung ang halalan ay gaganapin sa panahon ng survey. Sa nasabing survey, nangunguna pa rin si A C C I S Representative Erwin Tulfo na may nakuhang forty-five percent sa mga tinanong na botante. Kasunod niya, si dating Senador Tito Sotto sa pangalawang pwesto na may thirty-eight percent. Noong December, nasa ikalimang pwesto si Sotto, umakyat siya sa second place. Ang pinakamalaking may nakuhang ganansya sa pinakahuling survey ay si Senator Lito Lapid na tumalon at umakyat mula sa eleventh place noong December, pero ngayon ay meron siyang thirty-seven percent, kaya siya ay umakyat sa three to four na pwesto, kaya lalong tumatag ang kanyang pwesto. Tabla kay Lapid sa third, fourth place si Senator Bong Go na tumaas din ng five percent ang kanyang rating mula nakaraang buwan. Meron na siya ngayong thirty-seven percent. Umakyat din si Senator Ping Lacson ng dalawang pwesto mula ikapito noong December na may twenty-seven percent. Ngayon, ikalima na ang kanyang pwesto na may thirty-five percent. Napanatili naman ni Ben Tulfo ang kanyang posisyon sa ika-anim na pwesto. Samantala, bumaba si Senator Pia Cayetano mula ikatatlong pwesto noong nakaraang buwan. Ngayon, ang kanyang bago ay nagiging seven to eight na pwesto. Kasama si dating Senator Manny Pacquiao na umakyat ng isang pwesto. Last month, si Pacquiao ay nasa eight to nine na pwesto. Bumaba naman si Makati Mayor Abby Binay sa kanyang pwesto. Siya ngayon ay nasa ikasampung pwesto, habang si Senator Bato de la Rosa ay tumaas ang pwesto mula twelve to fourteen last month. Ngayon, ikasampu na ang kanyang pwesto dahil meron siyang thirty percent. Si Senator Bong Revilla ay nahulog ngayong buwan matapos bumagsak sa ika eleven to thirteen na pwesto. Siya ay nasa number two last month, December twenty twenty-four, pero siya ay bumagsak ngayon sa ika eleven to thirteen na pwesto. Bumagsak din ang T V host na si Willie Revillame mula ika-walo hanggang siyam na pwesto last month. Ngayon siya ay nasa eleven to thirteen na pwesto. Nakapasok sa winning circle si dating Senator Kiko Pangilinan matapos tumaas ang kanyang rating mula twenty percent noong December, ngayon twenty-nine percent itong January twenty twenty-five. Mga kaibigan, narito ang buong resulta ng S W S survey. Anong sa palagay ninyo sa survey na ito na inilabas ng S W S? Please leave your comment. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!